Paano mag-move on? Ang pag-move on ay isang proseso na kailangan mong daanan kung nais mong makalagpas sa isang break-up, pagkabigo, o anumang iba pang mga nakapagdulot sa iyo ng pighati o kalungkutan. Narito ang ilang mga hakbang na maaari mong subukan. Una, tanggapin ang katotohanan. Mahalagang tanggapin mo na nangyari na ang break-up o pagkabigo. Hindi ito madaling gawin, ngunit ito ang unang hakbang upang makapagsimula kang mag-move on. Pangalawa, iwasan ang pag-dwell sa nakaraan. Huwag mong patuloy na balikan ang mga alaala at hindi magandang pangyayari. Iwasan ang pag-stalk sa mga social media account ng dating kasintahan o ang pagbabalik-tanaw sa mga nakaraang sandali. Ikatlo, bigyang pansin ang sarili mo. Maglaan ng oras at lagyan ng halaga ang sarili mo, gawin ang mga bagay na nagpapasaya at nagpapalakas sa iyo, mag-ehersisyo, magluto ng paborito mong pagkain, maligo ng mabango, magsulat, makinig sa musika, o maglaan ng oras para sa mga kaibigan at pamilya. Pang-apat, i-express ang iyong damdamin. Maaaring makatulong ang pagsusulat, pagpinta, o pag-awit para maipahayag ang iyong nararamdaman. Maaari rin itong magbigay daan sa iyo upang ma-release o maibsan ang iyong emosyon. Panglima, magkaroon ng support system. Palakasin ang iyong koneksyon sa mga taong nagmamahal sa iyo. Lumapit sa mga kaibigan at pamilya upang makahanap ng suporta at mga taong maaaring makinig. Pang-anim, magtatakda ng mga bagong layunin, isipin at simulan ang mga bagong gawain o layunin na naitakda mo para sa sarili mo, magtrabaho sa mga bagay na patuloy na magpapalakas sa iyo at maaaring magbigay ng bago at positibong perspektibo sa iyong buhay. Pampito, magbigay pansin sa iyong sariling pag-unlad. Mahalagang kilalanin at tignan ang iyong sariling pag-unlad at pagbabago mula noong break-up o pagkabigo, itaas ang iyong sarili at magpatuloy na mag-focus sa pagpapaunlad ng sarili. Tandaan, ang pag-move on ay isang personal na proseso at maaaring tumagal ng iba't ibang haba ng panahon para sa bawat individual. Mahalagang magbigay ka rin ng pasensya at pag-asa sa iyong sarili habang dinaranas mo ang pag-move on.